Hello guys! Ito ang mga niluto ko for the whole week and the following week and the following week hanggang sa may matira. Ito ang mga food na naluto ko. First off, we have langganisa and tocino. We have daing na bangus. We have spaghetti sauce. Jollibee spaghetti sauce. My recipe. We got pasta and we got buttered garlic with Cajun powder and coconut milk. Konting coconut milk lang, pang paano lang. But ito yung mga food na niluto ko for the whole week. Kasi next week, may trabaho na ako, so hindi na ako makakapagluto. So, you know, wala namang kaso sa amin ng pagkakain ng tira. Ngayon, iniinit pa yung niluluto pa yung kanin. And meron din akong garlic toast para sa spaghetti. Kasi yung mga anak ko mahilig sa spaghetti. Pero yun lang, yan lang yung mga niluto ko for the whole week, the following week, next month. Basta kung ano yung matira, yun. Yun, kakainin ulit para hindi sayang. As you know that, like, nag-grocery kami kanina ni Rena. Nakapag-grocery kami sa Wong Vong and nagpunta rin kami ng Walmart. Wala naman kaming balak mag-grocery sa Walmart eh. Bibili lang sana kami ng Halloween bag. Ewan ko, maraming nakita, kaya maraming binili na naman, you know. Eh, para naman to sa mga pamilya namin tsaka sa mga anak namin. Yun lang. Eto, maglilinis ako. Ayan, maglilinis ako sa sink kasi may marami nga akong niluto. So, maglilinis muna ako ng mga kalat dito para pagdating ng mga anak ko, malinis na. You know, marami na naman silang kakalatin. Yun lang. Yun lang, that's it. And see you on my next vlog. May next vlog na naman ako mamaya, ano. Nakuha, nabili ko na yung ice cream. Basta isususunod na video na yon. Sige.